Kung gaya ko rin ikaw na nakaranas ng system glitch dito sa Meta at bumaba talaga yung earnings ngayon, baka itong video na to ay para sa'yo. Kaya sana lang wag mong tatapusin kaagad ang panonood, kundi ipagpatuloy mo. Sa aking pakikipagmarites sa mga big content creator, ganito yung isa sa mga tinuturo nila sa atin para mag-generate ng earnings yung ating mga video sa panahon ngayon. So, ipapakita ko dito sa inyo sa tutorial na to kasi itong video na to, sinubukan ko lang din naman na gawin kung talagang magkakaroon ako ng earnings. Ngayon, ang una kong napansin dito, etong video na to, meron siyang three hundred twenty-three views at nagkaroon siya ng earnings na zero point two. Yung isa sa content monetization, zero point one. At syempre, yung galing sa bigay na stars, zero point one din. So, kung ganito kababa yung views ko, tapos nagkaroon na siya ng earnings, ibig sabihin, effective nga itong way na to na dito mag-upload tayo ng content. Ang una kong ginawa, punta ka muna doon sa monetization mo. Itong nakikita mo sa baba, yan, di ba? Content monetization, i-click mo yung content monetization, tapos dadalhin ka niyan dito. Yung merong see all, pindutin mo yung merong see all. Kapag napindot mo na itong see all, dadalhin ka niya dito sa ways to earn more. So, nandito na sa stories, grow your reach and engagement, license music, earn money from stories, or your earning potential increase. Kapag mag-upload ka ng content at gusto mo yung earning potential increase, pindutin mo to. Dito ka mismo maglalagay ng content mo. At kapag napindot mo na yung your earning potential increase, makikita mo dyan, merong plus sign tapos create post. Dyan ka mismo maglalagay ng post na gagawin mo. Video man yan or pictures. O, kapag napindot mo yung create post, dadalhin ka nun mismo doon sa, sa timeline mo. Tapos dyan ka na makakakita ng photos, videos doon. Pipili ka na ng content na i-upload mo. Dyan ko ginawa, mga loves, ngayon ang aking content. Kaya kung zero zero pa rin ang earnings mo ngayon, subukan mo lang, wala naman ding mawawala. Share mo na rin sa iba para makatulong.